Asay mais man?
Ato sawang. Uy, mo yung ulo.
I-deliver tong mais nga re? Deliver?
Oo.
Ang kuan ba mais nga ay sweet corn ba, sweet corn kay mag kuan ta, maggamon ta og mais.
Sige.
You want? Oh my God, ang sarap kaya.
Okay.
<laughs> Ganahan ko no sila tilaob, guys.
Meron sila na.
So, nag-order tayo ng 1 kilong sweet corn. Nya, kita nay mo gamon. Ato siyang tilaubon.
Atong ginaman na.
Ha?
Popcorn.
Popcorn?
Mm.
Ah, pumunta ka doon sa bayan, may popcorn doon.
Yeah, kuha tayo.
Ah, talaga ba?
Butang mo sawang eh. Popcorn. Hindi na wala eh. Tayo pala.
Gusto mo ang popcorn?
Ah,
Bakit?
Gusto ko yan eh.
<laughs> Arami! Ngana ra ka?
Bye-bye! Vlog na kami.
Bye. Go! Aw nga raman may huwat.
Wala yung
So giuhaw si Arami, giuhaw sa iyang kalungas diri.
Gilabog ko dito.
Sa'yo yan?
Oo.
Naku po.
Uy,
Pagalitan ka ni Mayor.
Sabi mo yan si Aramina.
So karon guys, amo pa nahiwaton si Arami kay giuhaw in town ang badji. Moinom pa siya og water district. <laughs>
Meron pa yung tubig dito eh.
Ah, ha?
Meron mga tubig.
Saan?
Doon sa puno saging.
<laughs> Bakit puno ng saging?
Bye-bye, matingin si
Guys, okay na ang mga pintuan diri. Murag lami lagi la portahan diri no na.
May ungol dyan.
Murag gahion. Murag solid-solid ba?
Doon sa Oo, walang doon.
Sa pikas. Okay pa, mapareha ra ba siguro?
<laughs> Ito boy.
Umbalik-balik ka dayon, day. Hey! Humana ka inom? Bilis naman.
Bilisan mo!
Para kang itik.
Itik mo ng ano? Asan?
Para kang manok. Uy, ayun ako ng bakal ha. Dadang, apa? Ay!
Niya ako wataliya. Namo balay. Yang piyang. Piyang piyang.
So, ang diri jud sa babaw guys kay giayo-ayo na siya bangag no, labi na diri dapita. So makita ninyo kay kinahanglan nga lawom ang iyang tukoranan sa poste nga lubngan no, para mas lig-on, para bongga.
Nalingaw akong mga alaga nga mga iro. Ay! <laughs>